Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dahil sa pagtitiyaga at paghihintay nitong totoong Lucy kay Farrah, ay nagawa naman niyang mahanap ito at makumbinsi ito na tulungan siya. Nangako din noon ang totoong Lucy na kung magagawa niya nga ng paraan na maibalik ito sa kanyang katawan, ay hinding-hindi niya ito kakalimutan at tutulungan niya ito. Masayang masaya naman si Mamita sa tuwing nakikita niya nga ang tunay na Lucy. Samantala, nang wala nga ang totoong Lucy sa bahay, ay sinubukan ngang pagtripan nitong si Farrah si Mamita. Sinabi niya na hindi na ito makakalakad pa at dapat ay subok-subukan nitong tumayo at maglakad-lakad. Alam naman niyang nahihirapan ng matanda, subalit mas gusto niya pang nakikitang mas nahihirapan ito sa tuwing tinutulak-tulak niya ang wheelchair nito. Mabuti na lamang talaga at dumating si Darius. Hindi lamang siya maisumbong nitong si Mamita, subalit nasa isip ni Mamita noon na kapag gumaling siya, ay sasabihin niya ang lahat-lahat kay Darius. Samantala, nangako naman si Berta sa totoong Lucy na kapag nahanap niya na ang gamot at ang libro na makatutulong sa kanila, ay babalikan niya si Lucy at kukontakin niya. Mabuti na lamang talaga at sa tiyaga ng paghahanap nitong si Berta ay nakita niya nga ang libro na pwedeng makatulong sa kanila. Naikwento nga ng totoong Lucy na noon nga ay marunong din talaga siya ng astral projection dahil sa itinuro ng kanyang ama. Subalit dahil na rin sa hindi naman siya interesado dito ay hindi niya na nga pinag-aralan. Nanghihinayang tuloy siya dahil kung alam niya lang na gagawin ni Farrah ang lahat upang maagaw sa kanya ang lahat, ay dapat pinag-aralan niya na pala ito noon pa. Nang makauwi nga si Lucy, ay kinausap nga siya nitong si Farrah at sinabing ayaw na ayaw niyang didikit ito kay Darius. Nagpapapel pa pala ito sa anniversary nila at sinubukan pang kausapin si Darius. Sinabi naman ni Lucy na ang kapal ng mukha ni Farrah na aangkinin ang lahat ng bagay na kanya naman talaga.